Dakulao na pawikan ang uh, dinara digdi kang menro kang Castilla sin kang Philippine Army. Ano yun si Captain Sabas? Captain, marna? Kuha mi uh, interview mi ka. Good morning sa imo.
Ah, magandang umaga rin po sa iyo, Vice.
Okay, nahiling kita sa Serbisyo T V Sorsogon. Aga doon mi lang kung ano ang uh, uh, sa inakuha ini na pawikan.
Ah, nakuha po to kay itong pawikan po kahapon po ng umaga sa shoreline ng barangay ah, Saklayan.
Saklayan.
Saklayan, Kirapi, basta sa banda doon na, na
Oh, si Say po nakakuha.
ang nakahuli isang mangingisda, ah, si Conmigo siguro makakapagbigay ng impormasyon para, oh, kasi Butak para, ayaon po sinda ngunyan.
Ayaon sinda yaon. Oh.
Sa, sa, sa kaibanan mi.
Okay. Ah, okay, sige. Pa, mga tugang, sa ngunyan na pigtitripo ng digdi sa likod kang provincial capital, ang um, pira ang pira more or less pirang diameter kaya mga sarong sarong yarda kaya? Mhm. ninety-eight kilos. May tag na siya, wala.
Ah, okay.
Si, si Butak iyo ang uh, saro sa team leader ka mga bantay dagat. Ah, paano ini nakuha? Sabi.
Ah, nag-text ako, so may taxi diri kang Bunuan na may laog da ang pawikan niya, dinuman ko, ako ang nagkumon mismo duman.
Uh-huh. Oh, pira ang nag-alsa kay ini na pawikan?
Anom.
Anong natawo ang nag-alsa para maidara digdi?
Mm. Yeah.
Uh-huh. Kasuaran niya kasuhapon.
Kaswapo na alas siyete.
So kas kasubang gisain mo sain siya pigbugtak.
Duman sa tapat sa patrol, patrol base ko.
Nasa dagat pang giraray.
Mm, oo.
Ah, I see. Okay. So, thank you. Uh-huh. Okay. Menro kang Castilla si uh, Menro Reynaldo Marchan. Ah, uh, pangpira na tabi ini na pawikan.
Sa totoo lang, hanggang sa ngunya, dahil na mabilang kung pira ng pawikan na nakuha sa Castilla. Pero pero ilang iyo ini ang pinakadakulang ng pawikan so far ana nakuha sa Castilla.
Ah.
Sa kadaklan sa Raday lang, dahil mi naman pigdadara digdi sa Sorsogon, bibuhian mi na lang sa shoreline kan Castilla.
Uh-huh. Uh-huh.
So sa ngunyan, halos napoproteksyonan ta ang pawikan sa Castilla because ang Philippine Army saro sinda sa masigasig na nagtatabang para maproteksyonan ining ah, pawikan because ah, ang iba kang tao kang Philippine Army, uh, kaiba ta ngunyan sa Bantay Dagat. Kaya magayon ang resulta sa proteksyon kang pawikan sa Castilla.
Oh, okay, so mga tugang, susog sa impormasyon, pang singkwenta y singko na napawikan na ini nanadakop na nakuha mismo duman sa shoreline kang Banwaan kang Castilla. So mga tugang, gikan digdi sa, uh, sa likod kang Provincial Capitol, uh, live ini po ang sa indong amigo kabarkada si Bong Mendoza. Maray na aga po sa indo gabos.